Ayan guys, meron tayo ditong burger steak, pork binagoongan, Hungarian sausage, and then yung chicken nila.
Hello mga moms! May bago tayong titikman na coffee tambayan dito sa may Aliaga at dito nga yan sa may BEAN.POD katabi ng Wheeltek. At pagpasok mo nga sa loob ay makikita mo yung simple pero cozy na interior design nito.
Parang mama. Mahilig.
At ang kagandahan dito ay marami silang offer na drinks at food. For the post na lang kayo para sa kanilang mga price.
Yay! Ito na yung aking sea salt caramel ice. Parang gusto ko tuloy ito.
At ang in-order ko nga for my coffee ay ang sea salt caramel latte nila. Dahil ang madalas ko talaga orderin kung hindi Spanish latte ay ang caramel macchiato. Pero dahil one time may pinuntahan kaming cafe ay nagustuhan ko ang sea salt. So ito, let's try!
Ito pa yung lasa niya.
Medyo disappointed lang ako dito sa in-order kong kape kasi hindi ko talaga malasahan yung flavor na hinahanap ko. Dahil kung pagbabasihan ng lasa ay lasa lang siyang caramel macchiato. Pero kung i-rate ko siya as a caramel macchiato, 8 out of 10 siya.
For their sea salt, malasahan, lasang caramel siya eh. Masarap naman siya for coffee, pero di siya masarap for caramel, ay for sea salt. So, give ko na lang siya ng 6 out of 10. Masarap siya for caramel macchiato. Guys, meron tayo ditong burger steak, pork binagoongan, Hungarian sausage, and then yung chicken nila.
Okay na to,
So, tara, tikman na natin.
Diba ko?
So, taste na natin. Corn. Sarap. Praise the Lord. Ay, masarap to. Hindi kaya masarap to. Yung gravy masarap.
Pwede ko uulitin yung sandal. Uulitin mo yan. Pwede ko ulitin yung sandal.
Masarap yung gravy.
Ito, ulitin mo yan. Yan i-recommend mo kila ano.
Pwede siguro padagdagan ko ng gravy, ano?
As
Masarap. Yung gravy tikman na. Tsaka yan. Masarap na siya sa 55. Hindi lang ito yung burger patty na For its price, 55 pesos.
Sarap yung ano dito, yung chicken.
Sarap.
Tikman daw niya yung sandal.
Ah, wait lang. Subo ko lang to.
Masarap yung chicken niya. Ano ano sando ng Hungarian? Ay, kakainin mo ba?
Naka.
Sige, kuha ka na. Nagustuhan niya.
Masarap na yung pork binagoongan.
Yan yung in-order natin.
For 55 pesos, okay na siya. 9 out of 10.
Oo. Kasi student meal siya eh.
Student meal lang. Oh. Masarap dito ang yung binagoongan nila.
I-try mo yung ano, yung sa susunod natin, may cafe pa ako na ano, patingin.
Sarap. Tapos marami pa yung rice niya. Diba? Masarap.
Pero gusto ko yan.
Ako din. Gusto ko siya sa 55 pesos. Uulitin ko kaya. Mas okay siya. Sarap.
Pero kung may budget ako yung chicken mag-order ako. Mahilig ako sa cheese eh.
Okay siya sa 55 pesos. No?
For overall experience, for me, it's 8 over 10. Medyo natagalan lang kami sa pagsiserve ng kanilang drinks and food. Pero para sa kanilang rice meal na napaka-affordable ay super sulit na at masarap ang lahat. Kaya naman, kung di nyo pa natatry dito, go na kayo. So, yun lang mga ka-emers. Hope you like this video. Thank you for watching.